Welcome back sa ating channel mga klasmeyt. So, nung nakaraan, tinuro ko kung paano maglagay ng LED sa inyong dashboard. So ngayon, yung mga ilaw naman dito sa may aircon. So tingnan natin muna yung stock niya. Yun. Halos hindi mo mapapansin yan sa gabi lang. Yan. So yan, papalitan din natin ng LED. Okay, so una natin gagawin, tatanggalin natin itong dalawang tornilyo dito. Isa dito at isa doon. Okay. Pati yung cable kung saan to nakakonekta kasi may hila yan eh. So pakita ko sa inyo kung saan nakakabit tong cable na yan. Dito yung sa may ilalim. Okay. Yung sa may parting ilalim, saan natin yung ilaw. Okay. Eto. Yan. Medyo wala lang sa focus. Yan. Eto, tatanggalin lang natin yan. Okay. Yan. Pag natanggal na natin, yan, natanggal na natin doon. Meron din yan ditong holder. You know, tatanggal lang natin to. Hihilahin lang natin. Okay. So yan. Wala na, hindi na siya nakaipit doon. Pwede na natin tanggalin yung screw at hilahin natin yung panel palabas. So pag natanggal na natin yung screw, okay. Ito yung medyo tricky na part. Okay. Dito kasi kalimitang nababasag yung mga center panel natin. So meron niyang clip dito, tsaka dito. Bali apat ang clip niyan. So gagawin lang natin, dahan-dahan lang natin gamit yung flat screw, tutungkabin lang natin to. Dahan-dahan, aalalayan lang natin yung part kung saan nandun yung mga clip para hindi mapuwersa.
Dahan-dahan lang. Yan. So narinig nyo, umangat na yung dalawa dito. Dito naman, susunod. Yon. Tsaka dito. Yon. So medyo galawin lang natin to. Yan. Yan, ganun lang. Basta dahan-dahan. Tapos, yan. Meron tong wire. Okay. Ito yung wire papunta dito sa hazard switch. So tatanggalin lang natin to. Yan. Tapos ito yung cable na binunot natin kanina. Ito. So dahan-dahan lang din, baka may ibang sabitan. So ayan, natanggal na natin yung panel. So ito yung mga clip na sinasabi ko. Yan. Ito. Saka ito. Okay. Ito kalimitan sa pagluma na, ito mismo yung napuputol. Kaya pag hinila nila tong center panel, wala na, nababasag. Kaya dapat dahan-dahan yan. Dahan-dahan lang yung pagtanggal niyan. Tapos ito yung sa taas niya. Ito, clip. Tsaka ito. Yan. So buti lang maganda pa yung kondisyon ng ating center panel, buo pa siya. Okay. Then proceed na tayo sa next step. Yan. So ngayon natanggal na natin yung harapan. Okay, makikita nyo dito may dalawang ano yan, wire ito, tsaka dito. Okay, so buksan natin ilaw. Yan. Yan. So yan, dalawa lang ang ilaw dito sa ating aircon, tawag nila dito, climate control. Okay, so ang gagawin natin dyan, hihilahin lang natin yan. Dahan-dahan lang, hila lang. Op. Tanggal na natin. Yan siya. Then yung isa. Yan. Tanggal na rin natin. Yan. Kung mapapansin nyo, may kulay siya, kulay blue. Yan. Yan, kulay blue siya. Pero, pag pinailaw natin yan, yan, hindi siya kulay blue. Okay. Kulay ano pa rin siya, parang bright yellow. Okay. So, useless yung pagiging kulay blue niya. So, ngayon papalitan natin yan ng LED na kulay blue talaga.
So ganitong klaseng LED papalit natin. So meron siyang ilaw sa gilid, tsaka dito sa mismong ibabaw niya. Okay. So ito ay may polarity. Meron lang siyang tamang paglalagay ng positive at negative. So madali lang naman sa part na to kasi pwede nating testingin habang nakasaksak tong ating bulb. Okay. Yan. So pailawin natin. Yan. Tapos bunutin lang natin. Medyo mainit yan ha. Bunutin lang natin tapos yan, kabit natin to. Pag hindi umilaw, baligtad. O yun. Buti lang to, umilaw kagad. So makikita nyo yung difference, no? Kulay blue, ito isa bright yellow. So bunutin din natin to. Kaya medyo mainit na siya. Palitan natin. Yun. Kumana agad. So make sure na nakalubog siya na maayos. Yan. Yan. So bago natin ikabit, siguraduhin natin na gumagana siya ng maayos. Yan. So advantage na naka-LED, siyempre mas maliwanag pero mababa yung konsumo niya kasi mababa yung wattage niya. Plus hindi siya gaano umiinit. Umiinit din siya bahagya. Okay. Pero hindi katulad nung yung stock natin. Ito, yung mga stock na ganito bobilya. Segundo pa lang, sobrang init na. Okay, so pagbabalik natin, ganun lang din. Ipapasok lang natin to sa butas. Okay. Hindi na kailangang pihit-pihitin. Pagpasok na sa butas yan, makita nyo, parang may mga lock na siya doon sa gilid. Ayan. Pagpasok na sa butas, lulubog lang. Then yun na. Op. Yun na siya. Then kabila. Ganun lang. Tapos testingin natin. Ayan. So kanina kailangan pang lapitan natin para makita natin na gumagana. Ngayon, kitang-kita na agad natin yung diferensya. Litaw na litaw na yung pagka-blue. Okay. So dito sa parte na to, medyo malabo. Kasi yung lalagyan natin ng ilaw magkabila lang, ano. So gawin natin, medyo pipihitin natin to para ma-illuminate yung gilid. So matatandaan nyo, ang bumbilya natin o yung ating LED bulb, may deflection siya sa harapan tapos dalawa sa gilid. So pipihitin lang natin yon para yung isang gilid niya tatapat dito.
Yan. Yan. So, yan na siya guys. So, medyo nagre-reflect lang kasi yung araw, ano. So makikita nyo, yan. Maliwanag na siya. So ngayon, babalik na natin yung center panel. So pagbabalik ng center panel, ganun pa rin. Dahan-dahan pa rin, ingatan pa rin natin yung mga clips. And then, ibabalik din siyempre natin itong yung mga tinanggal natin, itong wire na to, pati yung cable doon sa air circulation box. So, ito muna, yung cable, at alam natin kung saan siya padadaanin. Okay. Tapos, itong connector ng hazard switch. Yan. Then, dahan-dahan lang. Unahin natin dito sa gitna. Yan. Tapos, itong sa taas. Yan. So, ganun lang guys. Okay, mga klasmeyt. And then, testing natin to kung gumagana. Hazard switch. And then ito, ikakabit na lang natin to sa baba. So, ganyan lang mga klasmeyt ang pagpapalit ng ilaw ng ating center panel. So, ito na mga klasmeyt, yung ating finished product. Yan. Medyo whitish dito tingnan sa camera, no? Pero sa personal, blue-blue siya. Okay, sa camera hindi ko alam kung bakit medyo maputi siya. Same with our panel. Yan, sa personal, blue-blue siya. Maganda siyang tingnan. So, testingin natin kung natin hazard switch gumagana. Okay. So, ganyan lang mga klasmeyt. Kung nagustuhan mo yung ating video, pindutin mo lang yung like. And subscribe ka na rin para updated ka sa mga susunod nating gagawin. So maraming salamat mga klasmeyt, hanggang sa susunod na pag-aaral.